Hi guys! Good morning! At yun na nga guys, birthday ko na today. Ayan, mamamalengke na ako. Samahan niyo ako guys. Ang una kong bibilhin guys, syempre yung favorite kong bangus. Pagdating naman sa bangus guys, dito ako bumibili kay Pok. Ito yung suki namin sa bangus. Bibili lang ako ng dalawang bangus kasi ulam namin ngayong tanghalian mag-asawa. Ipiprito ko lang siya tapos ang sausawan namin toyo't kalamansi. Sobrang sarap niya. Tapos may sili pa. Grabe, ang sarap. Ayan, medyo nagkikwentuhan pa kami dito ni Po kasi kada bibili ako, ayan, nagkikwentuhan kami, nagbibiruan kami, ganun. So, ang sabi ko sa kanya, babalikan ko na lang yung aking binili at bibili muna ako sa iba para uh, mapadali yung oras ng aking pamamalengke. Sunod ko naman na bibilihin ay tambakol. Talagang pagdating sa handaan, hindi pwedeng mawala yung gatang tambakol kasi yun yung pinaka-specialty ko, yung gata. Kasi syempre, Bicolana, syempre yung mga Bicolana, sobrang sarap magluto ng gata. Ayan, bumili ako ng dalawang pirasong malalaking tambakol kasi nga magpapakain ako dito sa aming mga sumbayers. Tuwing may handaan kasi dito sa bahay, palagi itong nire-request ng aking mga bisita na sana daw ay palaging may gatang tambakol kasi hinahanap-hanap nila yung luto ko na gata. Siyempre alam niyo na pag Bicolana talaga, masarap sila magluto ng gata. Talagang sobrang hindi tinitipid yung gata. Ayan, kaya eto, medyo malaki na yung nakuha ko, dalawa. Siguro okay na yun kasi may mga ibang putahe pa naman. So ayun, hinihiwa niya na at uh, eto nga katabi niya, eh, nagbibiruan pa kami kasi natatawa siya dun sa aking camera woman. Ayan, nagbibiruan kami. Ayun, at sabi ko nga sa dito sa binilang ko ng tambakol, iiwanan ko na lang at uh, bibili pa ako ng iba pang bilihin kasi ganun din naman, hihintayin ko siya yung oras tumatakbo, diba? Ganun tayo mga nanay, pag namalengke kailangan budget talaga yung oras. Etong katabi niyang tindero, nagbibiroan pa kami, medyo napapasarap pa yung kwentuhan namin. Kaya lang syempre, kailangan tayo magmadali sa ating uh, pamamalengke, kaya ayan, iniwanan ko na siya. Sunod na bibilin ko ay gata. Pagdating sa gata, ayan, dito ako palagi bumibili sa dati naming kapitbahay dito sa may Riverside. Binibigyan niya ako ng discount. Dalawang tambakol yung binili kong malalaki, kaya ang bibilhin ko, ayan, tatlong tag thirty, tapos isang twenty-five. Ayan, sobrang gatang-gata na yun. Tapos lalagyan ko na lang ng konting tubig para hindi siya malabnaw. Talagang very malapot. Ayan. Sunod kong bibilhin guys ay yung mga pangrikado. Yung katulad ng bawang, sibuyas, luya, kamatis, sili. Dito ako bibili kay Vicky kasi dito sa tinda ni Vicky, yung mga repack na siya. Nakaripak na yung sibuyas, yung bawang. Yung sili nakabigkis na rin. Kumbaga, isahang presyo na lang na hindi nakikiluhin, ganun. Ayan, ang kinagandahan guys, kapag may suki tayo dito sa palengke, yung palagi natin binibilhan, binibigyan nila tayo ng discount, diba? Bibili lang ako nung tamang panggamit lang ngayon sa araw na ito kasi madalang akong magluto, sayang naman kung masisira. At meron na nga akong biniling siling haba, ayun, dinagdagan niya pa yung sili ko, pati yung luya ay nalibre na rin. Ayan, thank you sa'yo, Vicky. Ang kinaganda guys, kapag meron tayong suki sa palengke na doon tayo sa kanila lagi bumibili, binibigyan tayo ng discount, diba? So ayan, magbabayad na ako at okay na yung tambakol para mapadali yung aking pamamalengke. At ang sunod ko naman ay pupuntahan ay yung pinaboneless kong bangus.
Okay na yung bangos. O diba pag mamamalengke tayo guys, tapos yung isda na bibilhin natin ay lilinisin pa, pwede nating iwanan saglit, tapos bumili na tayo ng iba pang mga bilihin natin, tapos babalikan na lang natin, di okay na. Yung pamamalengke natin ay mapapadali at mababudget natin yung oras kung sakali man na pagdating natin ay magluluto pa tayo, diba? Yung oras talaga napaka-importante. Ayan. Dito ako bumibili ng manok guys.
Maliliit pa yung mga anak ko guys, sa kanya na talaga ako bumibili ng manok. Kasi hindi niya ako binibigyan ng hindi maganda na manok. Palaging fresh yung ibinibigay niya sa akin. Kaya naman sobrang tiwala ako sa kanya. Ayan. Bumili ako ng manok guys kasi magpapansit bihon ako.
Ang binili ko yung chicken fillet na wala ng buto. Parang yun ang gusto kong isahog sa pansit bihon.
At ang ikinaganda pa guys, kapag humahawak ako ng manok, talagang pinaghuhugas niya ako ng kamay. O, diba? Napakabait niyang suki. Ayan, thank you. Napadaan ako guys dito kay Ate Mila, yung dati naming kapitbahay din sa may Riverside. Palagi ko siyang binabate. Konti lang yung lulutuin ko ngayon guys kasi fifty-one na ako. Last year, nag fifty ako. Medyo bongga yung aking birthday. Ngayon, saktong handa lang, hindi karamihang handa.
Sa akin naman guys, mai-celebrate ko lang yung birthday ko, okay na. At ito nga pala yung suki ko rin sa prutas, ayan, sa kanya rin akong bumibili palagi ng prutas. Sobrang ganda niya at napakabait din.
Pag
Bumibili ako ng prutas, sa kanila ako bumibili. Kaya palagi din ako may discount sa kanila. O diba, nakakatipid talaga tayo sa pamamalengke natin.
dito naman ako
Bumibili ng pagdating sa mantika, ayan, kay Baweng. Tapos yung bihon, mga iba pang mga katulad ng paminta, ayan, sa kanya rin ako bumibili. Matagal na rin ako sa kanyang bumibili kaya palagi rin ako may discount dyan. Binabawasan yung aking babayaran, diba?
bumili ako ng
Repolyo, carrots, mantika, tapos bihon. Ayan, sa kanya ako bumibili. Binibigyan niya ako palagi ng discount. Binabawasan yung kung magkano yung babayaran ko, babawasan niya, ganun. Ayan. Salamat sa iyo, Baweng. Sunod kong pupuntahan dito sa binibilang ko ng plastic naman. Katulad ng mga plastic labo, ganun. Plastic bag. Sa kanila ako palagi bumibili ng plastic bag at saka yung plastic labo. Sila talaga yung mga suki ko pagdating sa mga ganyan. Sa kanila talaga ako bumibili. Shout out sa inyo, Alegre family. Ayan. Pagdating naman guys sa mga disposable na cup, kutsara, tapos paper plate, yung mga lagayan ng mga ulam na disposable na hindi nahugasan, tatapon na lang natin. Yun, kay Jeffrey ako bumibili palagi ng mga ganyan at binibigyan niya rin ako ng discount, o diba? Ako nga rin pala ang manager nila sa basketball nila kaya dapat bigyan ako ng discount ni Jeffrey. Ayan, meron kasing paliga din dito sa may palengke kaya syempre nag-manager si Mami Marie sa kanila. Good luck sa inyo, Jeffrey, at maraming salamat sa binigay mong discount kay Mami Marie. Doon ako nila Jeffrey guys, buti naalala ko wala pala akong kinchay. May paggagamitan kasi ako kaya buti na lang naalala ko, ayan, bibili ako dito sa malapit na dito sa may Bukana. Buti naalala ko talaga. So ayun, papunta na ako dito sa paradahan ng tricycle at uuwi na si Mami Marie. Ayan. Thank you guys sa pagsama sa akin and uh, maraming maraming salamat talaga sa inyong lahat. Ayan, at happy birthday to me.